Eh, kumusta sa inyong lahat? Ako si Dreamer, ang inyong tour guide. Maligayang pagdating sa Pilipinas. Ang gandang lugar na to, may mga magagandang beaches, bulkan, kagubatan, mga lungsod na daang taon na, lahat nandito na. Susubukan natin puntahan ang labing limang lugar na hindi ninyo dapat palampasin kapag bumisita kayo dito. Hindi lang ito basta vlog tungkol sa pagbiyahe, ito ay tungkol sa pag-experience ng tunay na Pilipinas. Tungkol ito sa sigla, sa mga tao, sa mga pagkain, lahat na! Kaya humanda na kayo, i-click ang like button, at simulan na natin ang ating adventure. Unang hinto, Boracay. Nakita niyo na siguro sa mga litrato, yung pinong puting buhangin, yung tubig na sobrang linaw, kitang-kita mo yung ilalim. Pero maniwala kayo sa akin, mas maganda siya sa personal. Dapat maramdaman niyo yung buhangin sa mga paa niyo, dapat malasahan niyo yung alat ng tubig sa labi niyo. Sa araw, mag-relax kayo sa dalampasigan, magpa-araw, baka gusto niyo pang matuto mag-surf. Pero paglubog ng araw, dun sumisigla ang Boracay. Parang fiesta araw-araw, pero tropical version. May mga fire dancers, may live music, may mga party sa buhanginan. Siyempre, meron ding sariwang isda, inihaw sa may dagat, at mga mango shake na nakakawala ng pagod. Parang halo-halo, pero mango flavor. Ang Boracay, hindi lang basta magandang lugar, tumatatak talaga siya sa puso. Parang first love, hindi mo malilimutan. Susunod, pupunta tayo sa loob ng Bohol, tahanan ng isang bagay na parang galing sa libro ni Doctor Seuss, ang Chocolate Hills. Mahigit isang libot dalawang daan sa mga perpektong hugis na burol na ito. At alam nyo ba, nagiging kulay tsokolate ang mga ito kapag tag-init. Kakaiba talaga. Pwede kayong umakyat sa tuktok at masilayan ang lawak ng tanawin ng mga burol na ito. Parang nasa ibang planeta, di ba? Mag-rent ang A T V, libutin ang mga burol, langhapin ang sariwang hangin, at damhin ang ganda ng lugar na ito. Tiyak, hindi ninyo ito malilimutan. Mula sa isang likas na kagandahan, tungo naman tayo sa Hilaga, sa mga hagdan-hagdang palayan ng Banaue. Inukit sa gilid ng mga bundok, mahigit dalawang libong taon na ang nakalilipas. Ang mga hagdan-hagdang palayan na ito ay patunay sa talino at sipag ng mga Ifugao. Isipin ninyo, henerasyon sa henerasyon, ang nag-ukit ng mga hagdan-hagdang ito, gamit lamang ang kanilang mga kamay at mga simpleng kagamitan, parang si Michelangelo at ang kanyang obra maestra na David, pero mas malaki. At ang pinakakamangha-mangha, ginagamit pa rin ang mga ito hanggang ngayon. Pwede kayong maghiking sa mga palayan, makipag-usap sa mga lokal, at alamin ang kanilang kultura at tradisyon. Pwede niyo ring tikman ang mga lokal na pagkain tulad ng adobo. Ito ay isang karanasan na magpapaisip sa inyo, magbibigay inspirasyon, at magpapaala sa atin ng matibay na ugnayan ng tao at kalikasan, tulad ng pagmamahal natin sa masarap na alak at lutong bahay na pasta. Hindi lang ito basta atraksyon, ito ay isang buhay na kasaysayan.
Bueno, humanda kayong mamangha dahil pupunta tayo sa Palawan, tahanan ng Puerto Princesa Subterranean River National Park. Parang galing sa pelikula ni Indiana Jones ang lugar na ito. Isang ilog na dumadaloy sa loob ng kuweba na mahigit walong kilometro ang haba. Sasakay ka sa bangka, magsusuot ng headlamp, at papasok sa malaparaisong kuweba. May mga stalactite at stalagmite na nakasabit sa kisame, mga paniki na lumilipad sa itaas, at ang tunog ng patak ng tubig ay nag-e-echo sa buong kuweba. Medyo nakakatakot, sadyang napakaganda at kakaiba sa lahat ng nakita ko. At kapag akala mo ay wala nang mas igaganda pa, lalabas ka mula sa kuweba papunta sa isang luntiang kagubatan. Dito pa rin sa Palawan, pupunta naman tayo sa El Nido, at mga tol, itong lugar na to, paraiso sa lupa. Isipin nyo, mga matatayog na bangin, mga lagoon na sobrang asul, parang hindi totoo, at mga nakatagong baybayin na parang hinihintay lang na madiskubre. Mag-arkila kayo ng kayak, mag-paddle sa kristal na tubig, at hanapin ang sarili niyong paraiso. Mag-snorkeling o scuba diving, at lumangoy kasama ang mga pawikan, mga pating, at napakaraming makukulay na isda, at ang mga paglubog ng araw. Naku, wala akong masabi, sobrang ganda. Isipin niyo to, nakasakay kayo sa bangka, palubog na ang araw sa dagat, kulay rosas at orange ang langit, at humihigop kayo ng sariwang buko. Nakainggit, diba? Ang El Nido, kahit matagal ka nang umalis, mananatili sa isip mo. Kapit lang mga kasama, dahil pupunta tayo sa Coron, isa pang hiyas sa korona ng Palawan. Ang lugar na ito ay paraiso para sa mga maninisid, sikat dahil sa mga lumubog na barko noong ikalawang digmaang pandaigdig. Isipin niyo na sumisisid kayo, palinaw ng palinaw ang tubig, at biglang makakaharap niyo ang isang lumubog na barkong pandigma. Nakakapanindig balahibo, nakakapagpakumbaba, at parang direktang koneksyon sa nakaraan. Matatagpuan din sa Coron ang Kayangan Lake, isa sa pinakamalinis na lawa sa buong mundo. Sobrang linaw ng tubig, parang lumalangoy ka sa isang aquarium. Ang Coron ay lugar ng pakikipagsapalaran, ng kasaysayan, at ng likas na kagandahan. Tara, lipat tayo ng eksena at pumunta sa Albay, tahanan ng Bulkang Mayon, isa sa mga bulkan na may pinakaperpektong hugis sa buong mundo. Isipin niyo, parang isang higanteng apa ng sorbetes, pero mas nakakamangha. Ang kagandahang ito ay isang tunay na higante, at aktibo pa, kaya baka makakita pa kayo ng usok o lava na lumalabas. Nakakapanindig balahibo, parang isang magandang pelikula. Pero huwag kayong mag-alala, palaging itong binabantayan at maraming ligtas na lugar para masdan ito.
Ayaw naman natin matulad sa nangyari sa Pompeii. Pwede kayong mag-hiking sa gilid nito, mag-A T V, o sadyang pagmasdan lang ito mula sa malayo. May para sa lahat. May kakaiba sa lakas ng kalikasan na nakakatakot, pero nakakapanabik din. Parang yung pakiramdam kapag nanalo ang paborito mong team sa huling minuto. Parang lumiliit ka, pero konektado ka rin sa isang bagay na mas malaki pa sa'yo. Parang masarap na lutong bahay, pakiramdam mo parte ka ng isang espesyal na bagay. At ang pinakamaganda, ang tanawin mula sa tuktok ay napakaganda. Isang tunay na palabas, kahit si Michelangelo ay hindi makakapinta ng ganito kaganda. Pag-usapan natin ang mga bulkan, hindi natin pwedeng kalimutan ang Bulkang Taal, na matatagpuan sa probinsya ng Batangas. Espesyal ito dahil isa itong bulkan sa loob ng lawa, sa loob ng bulkan. O, tama ang narinig ninyo. Pwede kayong tumawid sa lawa gamit ang bangka, umakyat hanggang sa gilid ng bunganga, at sumilip sa mainit at mausok na kaldera. Parang galing ito sa pelikula, at napakaganda ng mga tanawin. Handa na ba kayo para sa isang paglalakbay sa nakaraan? Kung gayon, ihanda na ang mga bagahe at tumungo sa Vigan, isang UNESCO World Heritage Site na matatagpuan sa probinsya ng Ilocos Sur. Ang lugar na ito ay parang isang time machine na may mga kalsada pang bato, mga karwahe na hila ng kabayo, at arkitektura mula sa panahon ng mga Espanyol. Parang naglalakad ka sa mga sinaunang bayan sa Italia. Maaari kang maglakad-lakad sa mga kalye, humanga sa arkitektura, tikman ang lokal na pagkain, at isawsaw ang sarili sa kakaibang kapaligiran ng makasaysayang hiyas na ito. Marahil ay mag-enjoy ng isang tasa ng kape, tulad ng ginagawa namin sa Italia, at huwag kalimutang bumili ng ilang souvenir. Ang Vigan ay sikat sa palayok, paghabi, at iba pang mga gawang kamay. Alam mo ba na sa Italia, mayroon din kaming mahabang tradisyon ng mga gawang kamay, tulad ng mga palayok sa Deruta o mga salamin sa Murano. Susunod na hinto, Cebu, isang isla na talaga namang kompleto, mga masisiglang lungsod, mga malilinis na dalampasigan, at mga nakakamangha na likas na ganda. Magsisimula tayo sa Cebu City, ang pinakaunang lungsod sa Pilipinas. Dito, pwede ninyong bisitahin ang mga makasaysayang lugar tulad ng Fort San Pedro at ang Magellan's Cross, isawsaw ang sarili sa lokal na kultura at maranasan ang masiglang buhay sa gabi. Pero ang Cebu ay para din sa mga mahilig sa pakikipagsapalaran. Pinag-uusapan natin ang Kawasan Falls, isang grupo ng mga turkesang talon na dumadaloy sa mga kristal na malinaw na pool. Pwede kayong lumangoy, tumalon mula sa mga bangin, o mag-relax lang at masdan ang ganda ng likas na katangiang ito.
Mga mahilig mag-surf at magsaya sa dalampasigan, tara na, tinatawag kayo ng isla ng Siargao. Kilala bilang surfing capital ng Pilipinas, ipinagmamalaki ng Siargao ang mga alon na walang humpay, mga world-class na surfing spot, at isang nakaka-relax na atmosphere na mahirap tanggihan. Parang ang sarap lang magpahinga. Kahit eksperto ka na o baguhan pa lang, may alon para sa iyo ang Siargao. Parang paghahanap ng tamang sapatos, gaya ng kay Cinderella. At kapag hindi ka nagsusurf, pwede mong galugarin ang mga nakatagong lagoon ng isla, ang mga bakawan, at ang mga tahimik na dalampasigan. Baka may matuklasan ka pang kayamanan, tulad ng kay Kapitan Kidd. Humanda na kayo para dalhin ko kayo sa ibang mundo, dahil pupunta tayo sa Batanes, ang pinakahilagang probinsya ng Pilipinas. Ibang-iba ang Batanes sa kahit saang lugar sa bansa. Isang tunay na nakatagong hiyas, parang mga Aeolian Islands, pero may kakaibang hatid ng kulturang Pilipino. Isipin ninyo ang mga nakamamanghang tanawin, mga burol na parang alon, mga baybayin na matatarik, at mga tradisyonal na bahay na bato na nakatayo pa rin kahit ilang siglo na ang lumipas at dumaan na ang maraming bagyo. Kasing tatag ng mga trulli ng Alberobello. Ito ang lugar kung saan parang tumigil ang oras, kung saan simple lang ang buhay, at kung saan ramdam na ramdam mo ang koneksyon sa kalikasan. Parang buhay sa kanayunan ng Tuscany, pero may hatid na kakaibang alindog ng Pilipinas. Mga mahilig sa kasaysayan, ito na ang para sa inyo. Balik tayo sa Maynila, pero sa pagkakataong ito, babalik tayo sa nakaraan sa Intramuros, ang makasaysayang lungsod na napapaderan. Ang Intramuros ay isang magandang halo ng arkitektura ng mga Espanyol, kulturang Pilipino at modernong pamumuhay. Isipin mo, parang isang bayan noong unang panahon, pero may kakaibang tropikal na dating. Pwede mong tuklasin ang mga lumang kuta, simbahan, at museo, maglibot gamit ang bisikletang kawayan sa mga kalye na bato, tulad ng ginawa ng mga lolo't lola natin noon, at tikman ang mga tradisyonal na Pilipinong merienda. Siguro isang masarap na pandesal o kaya naman ay kwek-kwek. Ang Intramuros ay isang alaala ng mayaman at makulay na kasaysayan ng Pilipinas, isang lugar kung saan nagtatagpo ang nakaraan at kasalukuyan. Parang kapag nagkukuwento si Lola tungkol sa mga kabataan ngayon. Humanda na sa pakikipagsapalaran, dahil pupunta tayo sa Camiguin, isang maliit na isla na kilala sa kanyang pambihirang likas na ganda. Ang Camiguin ay madalas na tinatawag na isla ng apoy at tubig dahil sa maraming bulkan at talon nito. Parang Stromboli, pero mas malago. Maghiking sa tuktok ng bulkang Hibok-Hibok para sa mga nakamamanghang tanawin, maghabol ng mga talon tulad ng Katibawasan at Tuasan, at magbabad sa mga hot spring ng Ardent Hot Spring. Tunay na isang malaparaisong karanasan.
At para sa isang tunay na kakaibang karanasan, bisitahin ang Sunken Cemetery, isang sementeryo na lumubog sa ilalim ng dagat dahil sa aktibidad ng bulkan, isang nakakakabighaning lugar na puno ng kasaysayan. Ang Camiguin ay isang nakatagong hiyas, isang lugar kung saan ka makakatakas sa karamihan, makapag-reconnect sa kalikasan, at makakalikha ng mga alaalang tatagal habang buhay. Sa madaling salita, isang tunay na paraiso. Panghuli, pero hindi ibig sabihin ay pinakahuli sa ganda, pupunta tayo sa Hundred Islands National Park sa Pangasinan. At hindi, wala talagang saktong isang daang isla, mahigit isang daan at dalawampu ang meron dito. Dito ang paraiso ng island hopping, parang pagsakay sa bangka at paglilibot sa iba't ibang isla, bersyong Pilipino. Gugulin ang iyong mga araw sa paglipat-lipat sa mga magagandang isla, paglangoy sa malinaw na tubig, pag-snorkel sa mga coral reefs, at pagbibilad sa araw. Tamang-tama para sa mga mahilig mag-relax. Pwede kayong mag-camping sa ilang isla, umarkila ng kayak o paddleboard, o simpleng mag-relax sa dalampasigan at namnamin ang katahimikan. Sigurong maganda ring magbasa ng libro dito. Ito ang perpektong pagtatapos sa iyong pakikipagsapalaran sa Pilipinas. Isang napakagandang pangwakas. Ayan na, mga kaibigan, ang labinlimang lugar na hindi ninyo dapat palampasin sa Pilipinas. Mula sa mga nakamamanghang dalampasigan at matatayog na bulkan, tulad ng Maringal na Mayon, hanggang sa mga makasaysayang lungsod na puno ng kagandahan, tulad ng Vigan at mga nakatagong hiyas, tulad ng Kawasan Falls, ang Pilipinas ay mayroong maihandog para sa lahat, parang isang masarap at masaganang adobo. Ang mga tao, ang kultura, ang pagkain, ang likas na kagandahan. Ito'y isang karanasan na mananatili sa inyong puso, parang isang masayang pagdiriwang sa baryo. Kaya, ano pa ang hinihintay ninyo? Mag-book na ng flight, mag-impake, at humanda para sa pakikipagsapalaran na panghabang buhay sa Pilipinas. Tara na, oras na para maglakbay, gaya ng mga makabagong Magellan. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga adventure. Peace and love sa lahat. Mabuhay!